Ay, kanyaman na mu bie ning Disney Princess, nagising na lang siya nang meron ng pagkain. Ang ulam nga namin ngayon ay sinampalukang manok, samahan mo pa nitong Miss D Gourmet bagoong. At nga yata ng ulam, hinahaluan ko ng bagoong na to. Paano, napakasarap. Talaga naman, menaba na aku mu talaga, naksyuta. Pero pera biro, manyaman ya talaga yung bagok a ini. Na-miss na miss nga yung timpla niya at hindi talaga siya malansa. Di kasi siya mabaho, yung ibang bagok kasi, Diyos ko, babaw lang kay. Bawat subo nga nitong kapatid ko si Richie, binabantayan nitong si Pine. Nung natapos nga akong kumain, lumabas ako dito sa may garahe namin, nagsidatingan na pala yung naglalaki ang kong parcel. Kaya pala rugu 10,000 ang sinisingil sa akin ng rider. Ay. Bumili nga ako ng drawer na pwedeng paglagyan ng mga pagkain namin. Ano ba naman, nakakahon na ganyan, hindi nakaka-aesthetic, naksyuta. Isipin mo naman, kukuha ng pagkain ng isang Disney princess tapos sa kahon nakalagay. Ay, cannot be! Kaya naman ayan, menutang ku pa kang Bebo para makabili nga ako nitong mini pantry na drawer. Hindi naman siya masakit gawin at nakakatuwa nga nung nailagay ko na dito yung mga pagkain. Ay ba? O, di ba, hindi na nakakahiyang i-display ngayon, naksyuta? Medyo pricey nga lang ang halaga nito dahil umabot yata ng 2,000 yung presyo. At sa LK ni. Pero okay na rin at wala na akong magagawa dahil nandito na nga. At least hindi sa kahon nakalagay. Tulok ko nga lang din sa may gilid ng ref para kitang-kita agad ni Bebo pag uwi niya. Buksan ko nga yung ref namin at in fairness naman, ang pagbukas ko, e la danupan ngeni. Marami pa rin ang stock, ilang linggo na yan. Nakonsensya yata sila sa mga vlog ko, naksyuta. Konti pa nga lang ang nababawas, kaya konti na lang ulit yung inirefill ko ngayong araw. Lakad nga sana ako ngayon at nung lumabas ako, Diyos ko, balamu haunted house ing saken ku. Nagdodrawingan na nga rugu ng mga bata sa labas. Paano nang kakapal na ng alikabok? Di pa kasi dumarating yung alting cover ng sasakyan ko, kaya laging ganyan kahit linisin ko araw-araw. Ay, nanu rugung gewa da king saken ku, meg-drawing la pang kayi. Sa point na nga ako ng buhay ko na nanghihinayang ako magpa-car wash, nang kamalan car wash amin, 300 pesos, nanu ita? Ayan, nilabas ko na nga ang timba at tabo ko. Ako na lang ang maglilinis ng sasakyan ko, sa akin naman to. Na-timing naman mo na sobrang init naman ng pagka-car wash ko. Okay lang yan, kaysa umalis naman ako na may drawing na tarob sa salamin. Naksyuta. Pinag-i-spray-spray ko nga muna bago ko sabunin. Marami na palang nakatirang pamilyang gagamba. Habang nag-i-spray nga ako ng sasakyan, Diyos ko, naghihiyawan yung mga dumadaan dito sa amin. Disney Princess, ada pa mo. Isip siguro nila, akala ko ba Disney Princess yun at nagka-car wash.
Siyempre, napakarami kong talent at racket. Hindi naman ako pinalaki ng sex bomb para hindi lumaban. Nakuha ko rin niyang mga teknik ng pagkaka-car wash na yan kapag ka nagbabantay ako ng sasakyan naming Montero fully paid. Mahusay rin kasi ako mag-urong, kaya basic lang sa aking urungan itong sasakyan namin. Kaya siguro, balu yu na kanyan kung ano ang susunod naming business. Oras nga na nagka-car wash ako dito, eh siguro ala 1 nga ng hapon. Lahat nga ng tao namamahinga sa loob ng bahay at naka-aircon at yaku nang gagawan ko ngayon eh. Alam niyo naman ang Disney Princess niyo, hindi sanay nang hindi nakakahanap ng pagkakapaguran niya. Awang-awa na kasi ako dito sa sasakyan namin na to. Tapos naisip ko, wala pa rin palang pangalan hanggang ngayon. Habang nagkakadkad nga ako ng mga putik at takla dito sa gulong, naisip-isip ko, meron na pala ako naisip na pangalan. Ilang linggo na rin kasi akong blooms. Sobrang nakakahiligan ko talagang panoorin ang mga Bini PH. Ang bias ko nga doon ay si Stacey, kaya ang pangalan ng sasakyan ko na to, eh Stacey. Ay, Diyos ko, 3 taon na siyang nasa amin, ngayon pa lang siya nagkapangalan. At least may fresh siya, Stacey, oh. Matapos ko ngang kayurin lahat ng putik, eh binombet ko na nga ng malinis na sabon, tapos pinatuyo ko na rin. Hindi lang nga ako marunong mag-wax ng sasakyan, pero sige, manalbe kong tutorial po, tane. Kaya rin nga noon, chinek ko naman dito yung loob, pero yung loob niyan mabango at malinis. Di ko rin kasi ito kadalasan nagagamit dahil mas gusto ko nga maging passenger princess. Siyempre, Disney princess ako, naksyota. Ayun nga, wala naman ako no choice. Iniwan ako ni Bebo, kaya ako ang magdadrive papunta lang Apalit ngayon. Pero kahit malinis na nga itong loob ng sasakyan, eh nilinis ko pa rin at binacuum para siguradong walang problema. Speaking of problema, yan na nga ba sinasabi ko, yung aircon namin, barado na naman. Ay, vlog ko na nga sa inyo nung nakaraan na tumutulo nga yung aircon namin, tas ngayon tumutulo na naman. Ay, Diyos ko. Makasawa na yung aircon na ini, sali na ku mung bayung bale. Chares! Nakisabay pa talaga siya sa napakainit na panahon, kaya wala kaming aircon ngayon. Lagi kasi nababaraduhan nga yung hose down ng aircon namin. Paano ba naman kasi nang karaming ang truck dito sa amin? Ngang alikabok, liklak na nga ning aircon na yan. Naksyuta. Sobrang init na nga at hindi ko na talaga kinakaya ang init dito sa loob ng bahay dahil nga hindi kami naka-aircon. Diyos ko, nag-decide na ako na umalis na at gumayak na. Bilis ko nga nakaligo, nakuha ko pa talaga magkulot sa init ng panahon na yan. Pero syempre, hindi tayo pwedeng umalis na hindi tayo mukhang Disney Princess. Nga ako nag-makeup pero at least mabango ako gamit ang Freesia ng Mystery Scent. Naka-shake nyo nga lang siya bago nyo siya gamitin. Prove nga nila yung amoy nito at gustong gusto ko nga yung bagong amoy niya. Sa akin nga 3 to 5 hours na rin ang tinatagal ng amoy niyan. Ramdam ko nga mas malamig pa dito sa sasakyan kaysa sa bahay namin. Bilin ko na nga lang yung bahay kay Ate Len, tapos umalis na ako at naglago-lago ako dito sa sasakyan. O, di ba? Kung umalis ako kanina nang hindi nagka-car wash ng sasakyan, eh, de lago-lago ako, tapos may nakadrawing na tarob sa bintana. Ay, Diyos ko.
Tropiko pa mo ang kantahan ko. Ayan, menga-traffic-traffic ku. Gabi na akong nakarating. Pantrapiko ya pala ing alti. Dinatnan ko nga ang resto na punong-puno pati sa labas at meron pa nga nagbe-birthday. Kasaya. Appreciate ko talaga yung mga nagse-celebrate ng birthday dito sa samgyhan namin. Umaga ngayon, syempre, hindi naman namin nilalabas itong alfresco. Ay, Diyos ko, mga heat stroke ko kimpali. Kapag kagabi, talaga naman sobrang daming customer. Kaya nakakawala talaga ng pagod kapag ka nakikita mo yung iba na dinadayo ka pa. Yung iba nga dyan, galing pa daw ng Mexico, Pampanga. Ay, rugo. Tuwa naman ako sa setup namin ng alfresco. Talaga naman napakaaliwalas sa mata. Yung iba nga, nagre-request pa sila na dito sila sa labas kakain. Kung gusto talaga nila, yung nakakagat sila ng lamok. Chares! Halos gabi-gabi na nga kami andito ni Bebu, lalo na ngayong may alfresco. Dumami kasi talaga yung customer namin, kaya gusto naming natututukan at nakikita sila. Hanggang 11 PM nga kami, pero willing naman kami mag-OT, basta magbabayad at kakain kayo ng mabuti. Chares! At dahil dinagsa nga kami ng tao kagabi, kaya ako saglit kay Bebu na magpunta nga dito sa Mr. DIY dahil nakulangan nga kami ng pitchil. Order naman na ako sa Shopee ng mga pitchil namin, kaya lang hindi pa rin dumarating. Tabalo king Chinese ay ta. Pansamantala, eh, bumili nga muna ako dito ng limang piraso. Naglagay kasi kami ng alfresco. Nawala sa isip ko na kailangan ko rin pala magdagdag ng gamit. Bilis lang naman kami bumalik kasi kailangan na kailangan na rin ng mga waiter namin. Ay, hindi ko kayo binibiro. Mula labas hanggang loob, punong-puno yung table namin. Sabi, yung iba dyan, pansampung balik na daw nila to. Tama yung gawain nyo na yan. Bumili naman na ako ng pampresyon dito. Wala naman problema sa akin. Basta pagka nahihilo na kayo, manghingi lang kayo sa akin ng losartan. From Thursday to Sunday, eh, meron nga kaming pabanda at talaga naman mae-entertain kayo ng bongga. Kaya naman yung 249 mo, gawin nating unli samgy, unli chicken, unli drinks, unli rice, unli side dish, unli soup. O, di ba, napakamura, may pabanda pa. Unlimited data lang ang wala sa amin. O, nanu pa pananayan mu, itag mu na yung manlilibre sa'yo, naksyota. Yan lang naman. Salamat! Share nga pala ako sa inyong laro at paalala lang, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa bata. Nga pala yung Ace Game na makapagre-register kayo gamit yung link na makikita nyo sa comment section ko. Dali lang naman mag-register, sundan nyo lang yung ginawa kong step. At ilalagay nyo lang yung referral ID na makikita nyo rin sa comment section. Pwede nga kayo mag-cash in gamit ang mga GCash, tapos marami na rin kayo laro na pwedeng pagpilian dito. Kaya nga sa peryaan, meron din ditong color game na madali lang din manalo, pero syempre libangan lang to. Kaya kung wala kang extra, eh, huwag ka na muna maglaro. Bukod nga sa color game, eh, marami kayong pwede pang pagpiliang laro dito, kagaya nga nitong Super Ace. Madali lang naman tong laruin, pindot-pindot ka lang, tapos pwede ka na rin manalo, kagaya nga nito.
Syempre, gaya ng ibang laro, meron ding naman natatalo at meron nananalo. Swertihan lang talaga. Mga napanalunan nyo, eh pwede nyo na rin withdrawin gamit ang inyong mga GCash account number. Alala lang, ito ay libangan lang at bawal sa mga bata, ha? Kung gusto nyo rin maglaro, yung link makikita nyo sa comment section. Go!